So yun nga po kapamilya, no, welcome back sa aking official Facebook page, ang Nolasco T V. So yun nga po kapamilya, no, meron nga po akong napanood na isang interview sa Lionheart T V. Panoorin nyo na lang po nyo sa YouTube channel nila. At uh, napanood ko po doon si Sir Dindo, A K A uh, Severino ng Batang Quiapo. So ayon sa kanya, hindi pa daw po na-exit ang kanyang karakter at talaga talagang may posibilidad na maibalik yung karakter niya dito sa Batang Quiapo. Kaya nga naman na madami rin talaga nag-aabang dito sa karakter ni Severino dahil nga sa sobrang galing umakting at uh, bukod doon, isang magaling na uh, veteranong aktor ng uh, mga pelikulang Pilipino. Talaga nga naman na hinahangaan. Kaya naman isa ako sa mga gustong maibalik yung uh, karakter niya dahil siya yung nakakaalam ng uh, sekreto ni David. Kaya nga naman uh, uh, pag bumalik na yung karakter dito ni uh, Severino sa Batang Quiapo, lagot si David dahil malalaman na yung totoo na hindi siya si Tanggol. Kaya nga naman na abang-abang lang tayo mga kapamilya.